Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Takbo! Ah. <laughs> Puro takrot. Ang dami pa nila eh. Dilim naman dyan. Wala ka. <laughs> Iwan na yung dala niya. Meron pa. Hmm. Ayan, may pumalo na. <laughs> Ganun pa rin. Patawa na lang eh. Naku! Nabuksan. <laughs> Bulag nga. Subukan niya eh. Reaction eh. <laughs> Huli ka. <laughs> Ganun lang pala eh, no? Kapag lumindol, ano ang una mong kukunin? <laughs> Flower base talaga. Tinanggalan niya ron tapos nilagay din doon. Ganun pa rin. <laughs> Hello? Oh. Lupit ah. Kaya mo yan? Oh, wala pa atang nalunok eh. Pwede ba ito ya sa star rice? Green naman eh. Eh, baunan niya. <laughs>
Pag natupi itong coke na maliit, itong Wilkins, pag tinupi ko, tumutunog.
Ah. Hmm.
Pakinggan nyo.
Malamang.
Ibalik ko uli siya para bumalik sa dati, tutunog din ulit ito.
Kaya tarantado mo kami kuya eh. Nako. Uy! <laughs> Nasipa pa si kuya.
Tumingin ka sa akin.
Huh.
Sabihin mo na mahal mo ko.
<laughs> Dinidedma eh.
Sabihin mo! Sabihin mo!
Ah. Naging uling ka tuloy.
Uy, la. Nag-unsa man gani lang nga gabi naman kayo.
Ah, nagaguna.
Gabi naman kayo.
Maay man ang gabi eh, kay landong.
Naman untay adlaw la.
Ah, maadlaw po kay init man kay mga suko man pud magmaguna tag init.
Bitaw no? Wala ka bala si Lola kung asa siya mo lugar. Tuloy ang pag-ihi. May tao eh. Ah.
Ginoo na yan. Bantay ka ng bantay sa katrabaho mo. Hindi naman tataas yung sahod mo dyan pag binantayan mo ng binantayan yung katrabaho mo na yan eh.
Oo nga naman. Tama.
Bantayan mo yung ano, oras. Baka mamaya break time na.
<laughs>
Grabe ka.
Nalagot kayo. Kailan pa tinubuhan ng boxy cup? Eh, pagupit na talaga eh. Oh.
Gusto ko nang bumitaw.
Basta ang pag-aral.
Gusto ko nang bumitaw.
Mukhang bibitaw na nga talaga siya. Pwede ba bumitaw ka na talaga?
Dong mulakaw sa misa akong mga beshiwap ha.
Di siwap.
Oh my God! Nakuha ani oy. Di na lang diay ko muuban oy, sila na lang oy, kapoy man.
<laughs>
Dali na.
Akala ko ano na. Yung magna ka pero syempre hindi halata. Magna. <laughs> Magnanakaw.
Ah. Dami niyan ah. Pang one time eh, no? Talino. <laughs> Hmm. Uy! Ano yun? Ay, balon. Ba't doon kasi nilagay? Ah. Ay. Ako, haba naman yan. May buhok pa nga. Huwag mong sabihin ano ni Kuya yan. Ba?
Wow naman!
Parang Jackie Chan lang. Ah.
Ginagawa mo.
Hindi pala.
Kuya, kuya.
Tinuloy pa rin.
Ano ba yan? Anak mo, jowa mo?
Hindi, pinapasakay ko eh.
Eh, ba't pinipilit mo, boss? Kawawa naman, pinipilit mo.
Ah, hindi, boss, huwag ka makialam ha.
Di, boss, eh, na, ang daming tao nakakita, oh.
Sumakay ka rito.
Pumiglas eh.
Dahil, no, daming tao nanonood sa'yo.
Sumakay ka rito, sumakay ka. Sumakay ka rito.
Boss, boss.
Huwag niyo akong videoan ha.
Ta di, tama na yan, kuya.
Huwag niyo akong videoan.
Kuya, kuya.
Sumakay ka rito.
Maawa ka sa, ano ba yan, anak mo ba to o ano, jowa mo?
Sumakay ka rito!
Boss, tama na yan, boss. Uy.
Ayaw niya nga.
Eh, iuwi ko sa kanila to eh.
Ano, ano, kaya nga, ba't mo iuwi?
Ha? Nakikipaghiwalay na ako sa kanya.
Oh. Ah, jowa mo to?
Nakikipaghiwalay na ako. Oo, oh, jowa ko yan.
Kawawa naman, binubugbog mo.
Jowa niya pala.
Ha? Hindi ko binubugbog. Nakita mo binubugbog ko?
Na, kuya, naka-video ko kanina pa. Kanina pa ako naka-video.
Iuwi ko sa kanila to.
Ano ba, jowa mo ba yan? Jowa mo?
Oo, oh, jowa ko to eh. Eh, iniiwalay ako na. Iuwi ko sa kanila eh. Tingnan mo yung tsura oh.
Ah.
Oh, tingnan mo yung tsura.
Pambira pala.
Bakit malungkot ang kalendaryo?
Bakit na malungkot ang kalendaryo?
Hindi namin alam kaya.
Kahit ako, di ko alam.
Ang langkit naman ang aso niya. <laughs>
Uy, hindi aso yan. Ganyan pala mag-rescue. Paniguro eh. No? Hindi na mabitawan.